Nung tinanggihan ko, ano meron? Kaso, inalok ako ng limandaan libo kada buwan para sumuporta sa kanila.
Wala nang kahihiyan?
Nung tinanggihan ko, ano meron? Kaso, etong linggo to pupunta ako sa Legazpi para harapin ang kaso ko. Bakit? Hindi na ako pumayag sa five hundred thousand kada buwan.
Wala nang kahihiyan?
Sana natutulog na lang ako eh. Nakikits niyo yun? Pero hindi kaya ng konsensya ko na batikusin si V P Sara Duterte nang walang dahilan.
Masyadong mababa daw. <laughs> Joke lang.
Sana kung tarantada yun, okay eh. Araw-araw natin banatan, pero hindi ho tama eh. Hindi ho ako nagpapaka-righteous, nagpapakabanal. Kailangan ko yung pera. Pero masama na ho yun eh. Isipin nyo kaninong pera yung mapupunta sa akin. Sa inyo galing yun. Alam nyo po yan. Nananawagan po ako sa mga kapulisan na nasa paligid ngayon. Kayo po, binawasan ang pensyon nyo. Alam nyo kung bakit? Dahil kailangan nila ng ayuda para manalo sila sa boto. Ngayon, babawasan ang general nyo. Bakit? Kailangan din uli nila ng pera para sa ayuda, para manalo sila. Kanino kinukuha? Sa pulis. Tapos sino sinusuportahan nyo ngayon? Oh, di ba? Yan ang sinusunod ninyong utos. Huwag niyo sabihin na sumusunod lamang kami sa utos. You have the right na tumanggi sa maling utos. Karapatan niyo yan. Sasabihin niyo matatanggal kayo pag sumuway kayo. Aba, sana hindi na lang kayo nagpulis. Kung hindi niyo naman kayang manindigan para sa bayan. Mga kababayan, isang paalala lamang po sa atin lahat. Sana po ay magawin natin itong mapayapa. Kasi yun po ang kahilingan ng ating Pangulong Duterte. Mapayapa at legal na paraan. Ulitin ko, Torre, ha? Legal na paraan. Tangina, magdedemanda ka na naman sa akin dyan, eh. Legal na paraan. Matahimik. Legal na paraan. Ulit-ulitin ko, ha? Kasuhan mo na naman ako sedition dito. Legal na paraan. Ano po yun? Manawagan tayo. Manawagan tayo na sa mga kasundaluhan natin at kapulisan natin. Tayuan ninyo ang konstitusyon. Yun lamang po yun. Tayuan ninyo ang konstitusyon. Ano nakalagay dun?
Nanggagaling ang tunay na kapangyarihan sa taong bayan. Pag inaapi na ang taong bayan, ipagtanggol nyo naman kami. Yun lamang po yun, mga kapulisan, mga sundalo. Pag inaapi na po kami, karapatan ninyo ay pagtanggol ng bawat Pilipino. Kailan ba pag ubos na pera natin, bayan na to? Ubos na ubos na eh. Wala na nga panggawa eh. Kaya nga pinalitan na yung build, build, build ng ano eh. Build Better More, bakit? Eh, kailangan nilang palitan eh. Wala naman silang proyekto. Di ba, pangalan na yung pinalitan nila? Lahat wala na. Ngayon naghahanap. Tingnan mo, bakit nagkaloko-loko ang disaster natin? Kasi wala nang pera. Asan na yun? Nandun sa bagong tawag sa panunuhol. Ano yun? Ayos at saka yung akap na yan, di ba? Yan yung bago eh. So sinusuhulan tayo mga Pilipino para iboto uli sila at muli silang magnakaw. So mga kababayan, ulitin ko po sa mga O F W, alam ko mahirap umuwi dito. Pero kung kaya ninyo, gawin ninyo para sa bayan nyo. Kasi baka mamaya, pag uwi ninyo, bulok na bulok na ang Pilipinas. Yun lamang po. Gusto ko lang magpasalamat ha. Wala ho dito, ah, banatero sir, ano yan, hindi. Lahat po ng mga vloggers dito, ina-acknowledge po natin. Suportahan po natin silang lahat. Lahat po. The mere fact na hindi ho sila nagpapabili sa kabila. Mahirap po yun. Ang laking pera meron sa kabila eh. Yung dating nakatira lang sa kubo, saan na nakatira? Sa kondo na eh. Oh, may patio pa pa. Totoo naman, di ba? Alam niyo, naki, hindi ko na lang papangalanan yung kalbo na yun ha. Nag, nagkita kami nun eh. Yung sa Manila. Pinag-aasar-asar ko yun eh. Sabi ko, anak ka ng wedding. Dati lang, hindi, hindi, kasi ano, hindi, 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 ganyan. Porkit puno-puno ka ng kaso, babaluktot ka. Alam ko po yung bakit. Puno na ako ng kaso eh. Ilan na kasong dinadaanan ko ngayon? Ubus na pera ko sa kakakaso na yan. Pero bakit? Kasi para sa bayan eh. Yun po ang totoo dyan. Hindi po, ulit-ulitin ko ha, wala akong planong tumakbo. Wala akong planong tumakbo ang buong grupo ko. Para lang talaga kami sa bayan. Para lang, kasi wala ho eh, mamamatay tayo lahat. Tama mali, sino dito hindi mamamatay? Si, may meron ba dito hindi mamamatay? Pwede ba ako sumama sa relihiyon nyo? <laughs> Hindi, biro lang ha. Di ba lahat naman po tayo mamamatay? Darating tayo, harap tayo sa Panginoon. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo nung nasa lupa ka? Pinaglaban mo ba yung mga kababayan mo? Sino dito ang namili ng bansa nung pinanganak?
Sige nga, oh, meron ba dito? Nung nasa tiyan kayo, sinabi niyo sa nanay niyo, ayoko dito sa Pilipinas, gusto ko sa Japan. Wala, di ba? Lahat tayo, wala hong choice. Pinanganak tayo sa Pilipinas. May dahilan yan. Upang mahalin mo ang bayan mo. Hindi disgrasya na pinanganak ka sa Pilipinas. Pinanganak ka sa Pilipinas upang ipaglaban mo ang Pilipinas. Masarap pumunta sa ibang bansa. Sino ang nagpupunta dito sa ibang bansa? Di ba ang sarap? Yung iba sa inyo nakapagtrabaho sa ibang bansa. Pero hanggang ganun na lang ba tayo? Hanggang ganun na lang ba tayo na every December nangangarap tayo pumunta sa Japan, pumunta sa ibang bansa? Kasi bakit? Ang ganda ng bayan nila eh. Hanggang ganun na lang ba tayo? Hindi ba tayo mangangarap na someday, sana yung bayan natin katulad ng Japan, katulad ng Korea, Singapore, di ba? K O J C. Hindi, <laughs> pero po, totoo naman yun. Napakaganda ng sa loob ng K O J C. Eh, sana po ganun lang ipaglaban po natin. Okay? Tuloy-tuloy lamang po tayo dito ha, sa mga kababayan nating nanonood dyan. Walang uwi at pumunta kayo dito. Pumunta kayo dito. Huwag nyo nang antayin na manawagan pa ang mga vloggers sa inyo. Pumunta na kayo dito. Sumaglit kayo dito. Huwag nyo nang antayin na manawagan pa si V P Sara Duterte o si Pangulong Duterte. Dahil ang balita ko ay pupunta rin yun. Bali-balita lang naman. Hindi ko pa naman sinasabi totoo yun. Pero sana ho pumunta po tayo. Ipahayag lang natin na mga congressman, ang kapangyarihan nyo nanggagaling sa mga Pilipino. Yun lang. Ang kapangyarihan nyo ay galing sa amin. So parang awa na, tama na yung pagnanakaw nyo. Tama na. Parang awa nyo, tama na. Ubus na ang pera ng Pilipinas. Kailan pa kayo tatayo? Pag kumakain na kayo ng bubo? Hindi, o tanong mo sa'yo, kailan pa ho kayo babangon? Yun ang tanong dyan, eh, kailan pa kayo babangon? Pag wala na, walang-wala na tayo? Sobrang hirap na natin? Eh ngayon nga, sobrang hirap na natin. Eh. Alam mo, ang ganda nung sinabi ni V P Sara Duterte. Di ba tinanong siya kung mananawagan siya? Ang sabi niya, mahirap kasi ngayon lumabas eh, kung mga tao dahil naghihirap. Tama siya na mali. Tama siya na naghihirap talaga ang Pilipinas. Pero sa akin, habang naghihirap tayo, mas may dahilan pa nga tayo lumabas eh. Para ipakita natin, tama na. Tama na pagnanakaw nyo, kawawa naman na kami. Ubus na ang pera ng bayan natin. Di ba? Anong itsura ng Pilipinas ngayon? Puro hukay, puro traffic, kurap na mga enforcer. Di ba kinahihiya nun? Araw-araw may nahuhuli na opisyal ng gobyerno ha, naka-seven pa, dadaan ng busway, magpapalusot.
Eh, kamag-anak naman yun. Ano ba? Gaganda na lang ba talaga tayo? Masaya na po ba tayo sa ganun? Kung hindi, pumunta ka na dito at pahayag mo na yan. Yun lamang po. Maraming salamat po. Ako po si Banat By.
Yan mga kaibigan, gising tayo. Suportahan natin ang ating mga Sara Duterte vloggers sa Pilipinas.